Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsalita na si Sandro Muhlach kaugnay sa umano'y naranasang pangmomolestya. Aniya, mahirap sa kanya na tanggapin ang karumal-dumal na ginawa sa kanya ng suspended independent contractors ng GMA7. Naghain na rin ng kasong rape ang aktor laban sa mga GMA independent contractors. Ayon sa kay Muhlach, nakakaranas umano siya ng post-traumatic disorder at anxiety matapos ang insidente noong July 20, 2024.
Your Honor, the casting reside
Bakit mo tinetext si Sandro that ika-casting mo siya?
in a general
And you do not have any power to do so.
In a general sense po, I'm talking about as nagdidirect po ako, pinayagan na rin po ako ng GMA if I ask permission na
Yes, nagdidirect ka. But do you have the power? Halimbawa, o Robin Padilla, kunin natin. May power ka bang ganun?
Your Honor, pag outside po GMA, pag ako po ang magpo-produce,
No, we're talking about GMA. Kasi doon ka nagtatrabaho eh.
it's a GMA po wala, Your Honor. At
Why did you text Mr. Muhlach?
Ang context ko po doon in a general po sense, Your Honor, as a director that can do projects outside GMA to streaming. Kasi ngayon po uso po na pag as directors or content creators, we really do projects everywhere po. We have streaming projects, we have ganun po on the table.
Sige.
So
Continue, Sandro.
Yes po, Your Honor. Continue. Okay po.
Continue.
Sabi niya, so after po nung, "Yes, soon, i-cast kita, nagdidirect ako now." Sabi ko po, "Wow sir, looking forward to that po." Then sabi niya, "Oh, gusto mo pa ba? We have some alcohol here in the room. We can order some more." Then sabi ko po, "Saan po kayo, sir?" Sabi po niya, "Belmont Hotel, katabi lang ng Marriott." Sabi ko po, "Sino-sino po kayo, sir? Haha." Sabi po niya, "Just me." Tapos hindi na po ako nag-reply kasi ang awkward naman po kung kaming dalawa lang po sa kwarto. Kaya hindi po ako.
So you were sensing something.
Hindi ko naman po siya pinag-iisipan ng kung, no, at the time. It's just,
Yeah, nung nag-isa lang, nung sabi niya, I'm alone.
Opo.
Nagduda ka, ha?
Yes po.
Nag-isip, nagdalawang isip ka. So, dahil hindi, kaya hindi ka nag-text, tama?
Hindi ko naman po siya iniisip. Yes po, hindi naman po ako nag-iisip ng masama ka sa kanya kasi boss ko po siya treat ko po sa kanya is boss ng GMA.
Okay. And then afterwards, what happened to, ano pa yung mga succeeding text?
Awkward lang po. Then, after 37 minutes po, 4:37 a.m., nag-message po siya sa akin ulit. Sabi po niya, "Haha, just kidding. Kasama ko drama peeps, but we're wrapping up in a bit." Nung sinabi po niya sa akin na drama peeps daw po yung kasama niya, gusto ko lang po makasama yung buong drama team ng GMA. Siyempre, as an artista po, need ko maki-PR po sa kanila, makisama po. Siyempre po, it's an opportunity for an artist like me to talk with them.
Tapos, nag-reply po ako ng, andyan pa ba kayo, sir? Baka po pwede dumaan saglit. Kasi sabi niya po kasi, we're wrapping up in a bit. So sabi ko, ah, okay, saglit lang ako dun. Magpapakita lang po ako. Then I'll go na. Yun po. Tapos after po nun, sabi ko, kakababa ko lang po sa room ng friends ko. Sure, may kasama ka? Sabi ko po, no po, ako lang. Tapos binigay po niya yung Belmont room number. Sabi niya po, Ox, Belmont 7008. Yun po.
When you entered the room, who did you see?
Sila pong dalawa.
What were they doing?
Mr. Chair, I cannot get into details po kasi hindi pa po natatanggap ng kabila yung reklamo po namin kasi
Huh? No. You tell us. We ought to know.
so nakita ko po silang dalawa, si Richard Cruz po, lasing na lasing na. Bale, ang nag-aasikaso po sa akin is si Sir Jojo, ino-offeran po ako ng wine.
Jojo Nones offered you to drink wine.
Yes po.
Richard Cruz, what was he doing at the time?
Lasing po. Nakahiga po siya.
Lasing?
Yes po.
O nakahiga?
Nakahiga po siya nung una ko pong nakita, pero pinakilala po ako ni Jojo kay Richard. So tumayo po si Richard po, tapos nakipag sa akin.
Okay. When Jojo Nones offered you wine, you drank wine.
Opo, Your Honor.
Huh?
Yes po, Your
What else did he offer you?
I don't know po kung pwede ko po sabihin yung buong details kasi it's really sensitive po for me.
Eh, sige na, sabihin mo na.